Hindi ko kita makita.
Eh, kita ko naman. Aray ko.
Sabi mo hilutin kahit masakit.
Ay, wag naman yung sobra. Ah, yan eh, aray ko, aray ko, aray ko. Ay. Aray. Sakit niyan.
Basketball pa mo.
Aba, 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 aba. May hangin eh.
Hindi ko may bukol.
Eh, yung bukol hindi masyado masakit na rin eh. Masakit. Yan, yan. Yan, yan, yan. Aray ko. Nangunguryente eh. Ito, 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 ito. May kasama kayo, aray ko.
Sabi mo kahit masakit.
Oo, oh, ay pagka naman umangal eh, kuwan.
Therapy yan.
Na therapy yan. Aray ko.
Huwag mong baby hair.
Ah, hindi naman.